Morning mga idol. Dito kami ngayon, maghahanap kami ng pangulam. Kasi tanghali na, wala kaming ulam mga idol. Dito sa probinsya, pag masipag ka lang maghanap ng pwedeng ulamin, maraming pwedeng ulamin mga idol. Tara, yan mga idol. Sisimula na kaming maghanap, manghuli. Naka-extra, naka-extra kami ng kuryente mga idol. Maganda to mga idol, pang-ulam kahit konti lang mahuli, pwedeng pwede na. At least hindi binili mga idol pag nakahuli kami. Ganito lang ang panguhuli na simple mga idol dito sa probinsya. Kaya kailangan ka lang magsipag. Pag huros ka mga idol, walang ulam. Alam nyo ba mga idol ang huros? Hubsak. Thank you mga idol. Tara na, manghuli na tayo. Ayan, nakadali tayo mga idol ng isa, isang unas. Ano, video na yun?
Oo.
Ha?
Mm. Pero wala ko'y butang itakuan.
Daw. Hay na. One ball. One. Pasok. Ano, video ko na?
Mm. Huli.
Ayos, ada tuh. Ah, ina. Di, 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 di. Ayan, kuwan mo ya. Ingat mo rin mo.
Ah, kada malagi ino doon wala.
Patay na ni at Nagbubusag. Kailan yan? Yeah. Lubog.